Ngayon mga katropa, magluluto pala tayo ng inadobong kasili. Bali, nagayat na din pala ako dyan mga katropa ng pangsahog natin. Bali mga katropa, maliit lang yung ating dyan mantika. Wala tayong pera pang bili. Nilagay ko na rin mga katropa yung nahulihan natin na kasili. Nilagyan ko na rin dyan mga katropa ng toyo. Bali mga katropa, nilagyan ko na rin dyan ng soka at paminta mga katropa. Saka bitchin mga katropa. Tapos nilagyan ko na rin dyan date lang na tubig mga katropa. Bali nilokdaan na pala natin yung mga katropa. Bali mga katropa, nagtambay pala tayo dyan mga katropa. Nagkape lang tayo, tapos tingin din tayo ng view. Maganda yung view dyan mga katropa. Bali mga katropa, ayun na mga katropa. Titikman natin yan dyan mga katropa kung all goods na ba. Kung pwede na ba natin banatan. Bali mga katropa, all goods na.
Ano pang hinihintay mga katropa? Kain na! Ah. Ang nilamlam niya mga katropa. Mm.
All goods!